Narito ang aking lingkod na aking inalalayan, ang aking hinirang na kinalulugdan ng aking kaluluwa.
Sapagkat ikaw sa mga dukha ay naging kanlungan, isang kanlungan sa nangangailangan, sa kanyang kahirapan, silungan sa bagyo at lilim sa init.
Ganito ang sabi ng Diyos, ang Panginoon na lumikha ng langit at ng lupa, at naglalahad ng mga iyon, siyang naglatag ng lupa at nagmula nito. Siyang nagbibigay ng hininga sa mga tao nito, at ang espiritu sa kanila ay nagsisilakad dito. Ako ang Panginoon, tinatawag ko kayo sa katuwiran.
Kinuha ko kayo sa pamamagitan ng kamay, at ako'y iingatan, at kayo'y iingatan, rather. At binigay kita sa bayan bilang tipan, isang liwanag sa mga bayan upang imulat ang mga bulag na mata, upang ilabas ang mga bilanggo sa bilangguan, at silang nakaupo sa kadiliman mula sa bilangguan. Isaiah 42:5-7.
At aking aakayin ang bulag sa daan na hindi nila nalalaman. Sa mga landas na hindi nila nalalaman, sila ay aking papatnubayan. Aking gagawing liwanag ang kadiliman sa kanilang harapan, at ang bakubakong lugar ay papatagin. Ang mga bagay na ito ay aking gagawin sa kanila, at hindi ko sila pababayaan.
Umawit kayo sa Panginoon ng bagong awit, at ng kapurihan niya mula sa dulo ng lupa. Kayong bumababa sa dagat at ang lahat na naririyan, ang mga pulo at mga doon ay naninirahan. Maglakas ang kanilang tinig, ang ilang at ang mga bayan niyon. Ang mga nayon na tinitirhan ng Kedar, umawit ang mga naninirahan sa Sela, magsigawan sila mula sa mga tuktok ng mga bundok. Magbigay luwalhati sila sa Panginoon at magpahayag ng kanyang kapurihan sa mga pulo.
Umawit ka, O langit, sapagkat ginawa iyon ng Panginoon. Kayo'y sumigaw, O mga mababang bahagi ng lupa. Kayo'y biglang mag-awitan, O mga bundok, o gubat at bawat punong kahoy doon. Sapagkat tinubos ng Panginoon ang Jacob at luwalhatiin ang kanyang sarili sa Israel.